Magandang araw mga kaganados sa buhay. For today's video, ituturo ko sa inyo ang paggawa ng isang prosperity bowl na talaga namang hindi nawawala sa ating mga Pilipino ang traditional na paniniwalang ito. Kaya naman, ito na ang ating gagawin ngayon. Narito tayo sa Saudi Arabia, gagamit tayo ng mga alternatibong pamamaraan. Ayan, napakahirap gawin pero gagawin pa rin natin base sa ating paniniwala. Tara, gawin na natin ito mga kaganado sa buhay. Una, gagamit tayo ng isang round glass or ceramic. Maglalagay tayo ng tatlong cotton. It symbolizes ng magaang pamumuhay. At maglalagay tayo ng white rice o bigas. Itutuloy-tuloy lang natin ang pagbuhos nito. Ang ating bigas ang nagsisilbing abundance at wealth. Ayan, i-flatten lang natin yan. Pag natapos na natin i-flatten ang ating rice, ilalagay naman natin ang ating twelve pieces of egg. It represents of twelve months of the year na complete ang ating blessing. Nilalagay natin ang egg gaya ng ginagawa natin sa video na pa-counterclockwise. Ayan, hanggang matapos natin ito. At ang isusunod naman natin sa ating egg, ang ating twelve pieces of gold coin. It represents of success, prosperity, and protection. Dito ako nahirapan guys. Nahirapan ako maghanap ng gold coins na chocolate. Ako nahanap kaya ang ginamit ko ang gold coins ng Saudi Arabia, ang fifty centavos na kulay gold. At ang isusunod naman natin ang ating paper bill, twelve pieces of paper bill. It symbolizes wealth, fortunes, and good luck. Ginamit ko itong ano, nirolyo lang natin yan ng pagganyan and nilagyan natin ng ribbon para magkaroon ng design ang ating prosperity bowl. Ayan. twelve lahat yung ilalagay yan. Any bill ay pwedeng gamitin guys. Ayan, gumamit ako dyan ng one hundred, two hundred, one hundred real and iba't ibang pera na available ayan sa akin dito sa Saudi Arabia. At ang next naman nating ilalagay ang ating twelve pieces of bay leaves, laurel ang tawag sa atin sa Pilipinas, to i-balance out ang metal element ng ating baseball. Ayan, ilalagay natin yan sa lahat ng parte ng ating itlog na paikot din. Ayan, nakikita nyo sa ating video.
Ayan, almost done na ang ating prosperity bowl. And gagamit na naman ulit tayo ng twelve pieces of gold coin. Ayan, ng pabilog para ito yung base natin sa ilalagay nating prutas sa ating gitna. Ayan, any fruits na brown ay pwede nating ilagay. Ang round fruits na ilalagay natin ay nagsisignify to money, happiness, good luck, and success. So, ayan na. Natapos na natin ang ating prosperity bowl but not yet done dahil ang problema, struggle ko naman ang ating tatlong ampaw na wala akong makita. So, later ko na yung pag-iisipan at gagawa tayo ng improvisation. Improvise. Laging tandaan na ang prosperity bowl na ating paniniwala ay gabay lamang. Magsumikap pa rin sa ating pamumuhay, magtrabaho, magsumikap para mas gumanda ang buhay. Ayan ang paalala, hindi ka ganado sa buhay. Bye-bye! Happy New Year everyone! Welcome twenty twenty-five!